Sa mga balita naman po sa labas ng bansa, mga kapatid, ligtas ang mga miyembro ng UNICEF matapos patamaan ng bomba ang kanilang convoy sa Gaza Strip. Mabilis namang rumesponde ang Israeli forces ilang sandali matapos ang pambobomba. Ayon sa report, plano sana ng ahensya na maiuwi ang mga batang bakwit na nasa Northern Gaza pabalik sa kanilang pamilya sa Southern Gaza. Kinundena ng Israeli Defense Forces ang naging hakbang ng grupong Hamas. Hindi naman bababa sa 7 ang nawawala matapos tumama ang mudslide dulot ng matinding pag-ulan sa Venetia, Colombia. Sa drone video, kita ang lawak ng pinsala sa pinadapang komunidad. Ilang sandali matapos ang kalamidad, nawala ng supply ng kuryente ang apektadong lugar. Pasintabi po sa ating mga kapatid na nakikinig at nanonood sa ating programa, na ospital ang isang lalaki matapos ang walang tigil na pagdurugo ng kanyang ilong sa India. Nang suriin ng mga doktor, gamit ang isang maliit na camera, tumambad ang linta sa loob ng ilong ng biktima. Pahirapan ang pag-alis ng linta matapos lumaki dulot ng dugong nahigop nito. Ayon sa pasyente, bago dumugo ang kanyang ilong ay naligo ito sa ilog. Suspetsa niya, posibleng doon nanggaling ang lintang pumasok sa kanyang ilong.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.